Iba't ibang mga pista ang pinagdiriwang sa probinsya ng Ifugao, tulad ng kilalang Gotad at Ifugao at Imbaya. Kabilang na ang mga ritual kaugnay ng agricultural cycle tulad ng Urpi na isinasagawa pagkatapos ng pagtatanim. Sa Hungduan, Ifugao naman ay kakaiba ang kanilang tradisyon. Sa pagtatapos ng kanilang agricultural cycle, isinasagawa nila ang tagging ritual o mas kilala sa tawag na Punnuk. Bago ang araw ng Punnuk ay nagsasagawa ng tinatawag na baki at inom sa bahay ng dumupag. Pinapangunahan ito ng Mumbaki na nagdadasal ng pasasalamat sa mga Diyos para sa magandang ani. Sa baki ay karaniwang nag-aalay ng manok. Sinusuri ang apdo nito at kung dineklara itong maphod, naghuhudyat na maaaring ituloy ang Punnuk. Para naman sa inom ay pinagsasaluhan ang rice wine na pinapangunahan ng Mumbaki. Para naman sa Punnuk ay sa may Nunhipukana o kung saan nagtatagpo ang tatlong ilog nangyayari ang tagging ritual. Tatlong barangay ang maglalaro ng tug of war sa may ilog. Ang mga kalalakihang magluluto para sa public lunch ang pinakamaaga sa ilog. Ang susunod naman na pinakamaaga ay ang mga lokal at turista na nais makahanap agad ng magandang pwesto bago dumagsa ang maraming tao. Hihintayin ng mga manonood ang pagdating ng tatlong kalahok na barangay. Manggagaling mula sa Timog Kanluran ang Barangay Baang, sa Hilagang Kanluran naman ang Barangay Nunggulunan, at mula sa Silangan ay ang Barangay Hapaw. Ang paparating na tatlong barangay suot-suot ang kanilang native attires ang nagre-representa sa tatlong ilog. Hawak-hawak ang kani-kanilang kinaag at pakid pababa sa Nunhipukana. May dalawang mahalagang bagay para sa aktibidad. Sa halip na lubid, ang tinatawag nilang pakid na nakakawit sa kinaag ang kanilang hinihila. Ang kinaag ay isang pabilog o hugis tao na ginawa gamit ang tangkay ng palay. Bago ang lahat, bawat kalahok na barangay ay magbibigkas ng kanilang gopa. Ang tug of war ay may tatlong kategorya: kalalakihan, kababaihan, at mga bata. Pagkatapos ay inaanyayahan din ang mga bisita at turista na makilahok. Ang pakid ng mga kalahok ay nakakawit sa bilog na kinaag at maghihilahan pagkatapos ng hudyat. Bukod sa tug of war, ang ibang paligsahan ay ang wrestling, at patagalan ng hininga sa tubig. Ang mga hugis taong mga kinaag naman ay sabay-sabay itatapon sa ilog bilang hudyat na tapos na ang harvest season ng tatlong barangay. Pagkatapos nito ay inaanyayahan ang lahat na pumunta sa tubig upang mawala ang mga negative vibes at kamalasan ayon sa kanilang paniniwala. At syempre, hindi mawawala ang pinipilahang public lunch para sa lahat. Pinaalalahanan naman ang komunidad ng Hungduan upang sundin ang kanilang agricultural cycle upang hindi aabot ng Agosto ang Punnuk sa susunod na taon. Makikita sa mukha ng lahat na talagang na-enjoy nila ang Punnuk, mapa-foreign tourists, local tourists, at mga dumayo mula sa ibang munisipyo ay ramdam ang pagkakaisa ng komunidad. Bukod sa media outlets, ay dumalo din ang N C C A at D O T C A R. Sa pagbabago ng panahon, naway manatili ang makulay nating kultura at tradisyon. Sa ngalan ni Jimmy Malingan, Pichi Clarice Tilay para sa Baguio Herald Express.